Hey yo, what's up mga kagwangit? At tara, samahan nyo ako sa aking pagpasok sa trabaho hanggang sa pag-uwi na parang mas napipil ko na mas mahirap pa ang aking pagko-commute kaysa sa aking trabaho.
Para tayo sa unang jeep, tayo sa pangalawa.
At touchdown na nga tayo sa pinapasukan kong trabaho, guys.
Ang una natin gagawin pagpasok sa trabaho ay magpa-start ng sasakyan. Kasi mga nakatenga yung sasakyan ng boss ko. Ano to, anim. Dalawa, dinala ko na ng Valenzuela at bali apat na lang yun nandito ang sasakyan. Yung tatlo nasa condo. Ito yung una natin pinastart. Itong ano, manual. Yung pupunta na natin yung tatlong sasakyan sa condominium para pa-startin, painitin. At ito nga yung pangalawang sasakyan na in-start natin, pinainit natin. Ayan, andun pa sa second floor yung dalawa. Guys, tapos na to. Katin naman natin yung dalawa sa taas. Okay. Meron pang dalawa sa taas, Starex tsaka ano, Chevrolet. Ayan, gamit tayo ang elevator. Three. Ayun, tara. Ayun. Ito yung Starex. Pagkatapos, yung isa naman, yung Chevrolet, yung pa-startin natin. Hayaan muna natin siya dyan. Ito naman, yung Chevrolet. Ayan o. Chevrolet Spin. Spin. Yan lang. Yan lang ang trabaho natin, guys. Pa-start. Painit.
At yun guys, habang nagpapahinga ka sa loob ng sasakyan, eh, samahan mo na rin ang punas-punas. Yan ang mga gawain natin mga family driver. Habang nagpapainit tayo ng sasakyan, eh punas-punas din pag may time. Yan ang gawain ng mga driver. Okay guys, tapos na tayo magpainit ng sasakyan. Siyempre, babalik na tayo sa opisina. Tapos na yung mission natin, napaandar na natin lahat ng sasakyan. Doon naman tayo sa office, standby.
At ito na nga guys, nakatambay tayo sa office para kung may lakad sila boss, eh babalik tayo dun sa condominium kung saan nakaparking yung mga sasakyan nila na pina-start natin kanina.
Alas 12 na, kakain tayo. Tayo lang natin magbubukas ng pinto.
Kaya nga pala tayo nagko-commute guys kasi tuluyan na nasira yung motor ko, yung kapartner ko sa paghahanap buhay.
Pauwi na tayo, galing sa trabaho. Mag-LRT tayo para mas mabilis. Biyernes kayo, matraffic.
At pag pauwi na ako galing trabaho guys, ang ginagawa kong diskarte, sasakay ako sa LRT. Pagkatapos saka na lang ako mag-jeep tsaka tricycle. Yun ang transportation ko araw-araw. Eh kasi hindi pa natin nabibilhan ng mga piyesang kailangan yung kapartner natin sa hanap buhay yung motor ko.
Baba na tayo, maglalakad tayo, matraffic.
Oh, 'di ba guys, pansin nyo, parang mas mahirap pa ang pagko-commute sa transportation natin sa Pilipinas kaysa sa trabaho ko. Pero dahil may pamilya tayong binubuhay at may mga pinapaaral tayong anak, laban lang tayo sa buhay guys. Huwag bibitiw, sipagan pa more.
Hello, Butit. Touchdown sa bahay. Buksan mo ilaw, Butit. Sa ating ilaw.